Ang mga anghel ay nagliliwanag ng isang landas na hanggang ngayon ay nananatili sa anino para sa iyo. Napapansin mo, hindi ba? May nararamdaman kang malinaw na tila may hindi tama. Parang may mga pagbabago na nangyayari sa paligid mo nang hindi mo talaga napapansin, lubos na naapektuhan ang iyong mga iniisip, damdamin, at maging ang iyong mga pinakapersonal na desisyon. Ang mga anghel ay nagpapahiwatig na mayroong isang tao malapit sa iyo, isang tao na iyong pinagkakatiwalaan, na lihim na may mga hindi ipinapaalam na intensyon na humuhubog sa iyong buhay sa paraang hindi mo pa napapansin. Ang taong ito ay maaaring hindi intrinsikal na masama, ngunit ang mga enerhiyang dala niya, marahil hindi sinasadya, ay may hindi nakikitang epekto sa iyo. Nararamdaman mo ba ang hindi maipaliwanag na kaba, ang buhol sa tiyan, ang pag-aalinlangan na bigla na lang sumisibol? Ito ay isang malinaw na tanda na ang enerhiya ng taong ito ay direktang naapektuhan ang iyong enerhiyang larangan. Maaaring isang parang walang kwentang salita, isang komento na tila walang halaga, ngunit tumatagos ng malalim at humahadlang sa iyong kumpiyansa sa sarili. O baka ito ay ang nakakalitong epekto ng malapit sa taong ito, na nagiging dahilan upang ang iyong damdamin at isipan ay maging magulo at walang direksyon. Ang kapangyarihan ng mga enerhiya ay totoo at nais ng mga anghel na magkaroon ka ng kamalayan dito. Ang taong ito, sinasadya man o hindi, ay nakakagulo sa iyong espiritual na balanse at nakikialam sa iyong pagkakahanay sa universo. Habang tumatagal ito, mas mahirap para sa iyo na mabawi ang iyong landas, ang iyong katotohanan, at ang iyong layunin. Subalit, ang mga anghel ay hindi nagdadala ng mensaheng ito upang lumikha ng takot o kawalan ng tiwala. Sa halip, nais nilang matulungan kang buksan ang iyong mga mata sa kung ano ang nakatago, upang maprotektahan mo ang iyong sarili at mabawi ang kontrol sa iyong buhay. Ang pagbubunyag na ito ay isang panawagan sa iyong panloob na kapangyarihan, pinapaalala sa iyo na wala nang makakalihis sa iyo sa iyong landas, maliban kung papayagan mo. Ang taong napakalapit sa iyo ay may sarili niyang mga laban at sakit na maaaring umaapaw sa relasyon niyong dalawa. Nais ng mga anghel na malaman mo na mas malakas ka kaysa sa inaakala mo at may kakayahan kang protektahan ang iyong sarili mula sa enerhiyang nakakagulo. Gayunpaman, upang magawa ito, kailangan mong maging maingat at tingnan ang higit pa sa mga panlabas na anyo. Napansin mo na ba kung paano minsan tila nawawala sa kontrol ang mga bagay? Naitanong mo na ba kung bakit nagiging magulo ang iyong mga emosyon at ang iyong malinaw na mga desisyon ay biglang nagiging malabo at malayo? Ito ay dahil ang enerhiya ng taong ito ay humahalo sa iyo na nagdudulot ng kawalan ng kapanatagan. Hindi ito isang bagay na sinasadya mong pinayagan, pero nangyayari ito sa isang antas na enerhiya, hindi nakikita ng mata ngunit malalim na nararamdaman ng puso. Hinihiling ng mga anghel na bigyan mo ng pansin ang mga palatandaan. Ano ang nararamdaman mo kapag ang taong ito ay nasa paligid? Paano nagiging ang iyong mga kaisipan pagkatapos ninyong mag-usap?
Mayroon bang kakaibang pakiramdam, marahil kahit kaunting pangamba, na lumilitaw at, kung hindi mapapansin, maaaring hindi mabigyang pansin? Ngunit ngayon, sa mensaheng ito, binibigyan ka ng mga anghel ng kakayahan upang makita ang dati nakatago, at ito ay tunay na nagpapalaya. Sa pagkilala sa nangyayari sa paligid mo, panahon na upang kumonekta muli sa iyong sariling lakas at protektahan ang iyong enerhiya. Bagaman maaaring mukhang mahirap sa simula, lalo na kung nararamdaman mong mahina at nalilito, alamin na ang iyong panloob na kapangyarihan ay higit pa sa inaakala mo. Tinutulungan ka ng mga anghel na ma-access ang lakas na ito, pinaalalahanan ka na kaya mong ibalik ang iyong balanse, hindi alintana kung gaano kahirap ang sitwasyon. Sila'y nagbibigay payo na ikaw ay dahan-dahang lumayo sa taong iyon, hindi nang biglaan, kundi sa pamamagitan ng emosyonal at espiritual na pagdistansya. Lumikha ng isang ligtas na espasyo para sa iyong sarili, kung saan hindi madaling makapasok ang impluwensyang ito. Sa paggawa nito, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na huminga, muling magkaugnay sa iyong esensya, at patatagin ang iyong enerhiyang larangan. Napakahalaga na simulan mong bigyang pansin ang iyong mga emosyon, lalong-lalo na sa harap ng taong tila labis na nakakaapekto sa iyong kagalingan. Madalas, ang mga damdaming lumilitaw ay maaaring hindi ganap na sa iyo, kundi mga refleksyon ng mga insekuridad, takot, at pangamba ng taong ito na, sa isang paraan, ay enerhiyang naipapasa sa iyo. Ang mga anghel ay nagpapaudyok sa iyo na kilatisin kung ano ang talagang sa iyo at kung ano ang maaaring isang panlabas na emosyonal na pasanin. Isang simpleng tanong ang makatutulong, ang damdaming ito ba ay talagang akin, o hinihigop ko ito mula sa iba? Ang pagkilala dito ay ang unang hakbang upang makalaya mula sa mga di kanais-nais na impluwensya. Mahalagang kilalanin na, sa kabila ng kanyang mga aksyon, maaaring hindi sinasadya ng taong iyon na ikaw ay saktan. Madalas, ang mga tao ay kumikilos sa ilalim ng bigat ng kanilang sariling mga sakit at panloob na pakikibaka, hindi sinasadyang napapasa ang kanilang mga issue sa iba. Maaaring siya ay tumutugon sa iyong liwanag at lakas sa isang paraang ni hindi niya maintindihan, nagigising ang mga reaksyong mas refleksyon ng kanyang sariling mga insekuridad kaysa isang layuning saktan ka. Sa oras na ito, ang mga anghel ay humihiling sa iyo na magtaguyod ng malinaw at malulusob na mga hangganan. Ang pagprotekta sa iyong sarili ay hindi kinakailangang nangangahulugan ng pag-alis ng isang tao mula sa iyong buhay, kundi ang pagtiyak na hindi ka negatibong maapektuhan ng kanilang mga enerhiya. Isipin mo ang isang kalasag ng liwanag sa iyong paligid, isang matibay na enerhiyang balakid na tanging mga positibo at mapagmahal na enerhiya lamang ang makakapasok sa iyong espasyo. Ang kalasag na ito ay patatatagin ng iyong pananampalataya at ng iyong kusang intensyong panatilihing mapayapa at balanse ang iyong buhay. Maglaan ng mga sandali ng pag-iisa upang makipag-ugnayan sa iyong mga malalim na pag-isip at damdamin nang walang panlabas na panghihimasok.
Ang mga sandaling ito ng pagninilay-nilay ay mahalaga upang maaari mong muling pagtibayin kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo, alamin ang iyong mga tunay na hangarin, at palakasin ang iyong intuisyon. Habang lumalayo ka mula sa mga enerhiyang nagpapagulo, mapapansin mo ang paglilinaw sa iyong mga pag-isip at desisyon, pawiin ang naunang kalituhan, at gabayan ka pabalik sa iyong tapat na landas. Nais ng mga anghel na magtiwala ka sa prosesong ito ng pagkaalam sa sarili at pagtitiyak. Ang liwanag sa loob mo ay makapangyarihan at maliwanag, na kayang pawiin ang anumang anino na sumusubok na balutin ka. Magtiwala ka na ikaw ay ginagabayan at pinoprotektahan sa bawat hakbang ng iyong landas, at na anumang panlabas na impluensya, gaano man kahirap, ay hindi maaaring pawiin ang liwanag ng iyong esensya. Palakasin mo rin ang iyong mga espiritual na koneksyon. Ito ay isang mahalagang sandali upang mapalalim ang mga praktika na pinatitibay ang iyong ugnayan sa banal, gaya ng meditasyon, panalangin o anumang iba pang espiritual na praktika na sumasalamin sa iyo. Hindi lamang ang mga praktika na ito ang nagpapalakas sa iyong espiritual na katatagan, kundi nagpapalinaw din ng iyong isip at nagpapakalma ng iyong espiritu. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang mga anghel ay laging nasa iyong tabi, nag-aalok ng suporta at gabay. Pansinin ang mga senyales at mga pagkakaisa na maaari nilang ipadala bilang paraan ng pakikipag-ugnayan na nagpapatibay na ikaw ay nasa tamang landas at na ang universo ay nakikiisa para sa iyong tagumpay. At huwag kalimutan na humingi ng suporta sa iyong mga personal na relasyon. Ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan at damdamin ay hindi lamang nag-aalok ng mga bagong pananaw, kundi pinagtitibay din ang mga ugnayan ng suporta at pag-unawa sa isa't isa. Ang mga anghel ay nag-aanyaya sa iyo na kilalanin ang kahalagahan ng pagtatakda ng malusog na mga hangganan bilang isang paraan ng paggalang at pag-aalaga sa iyong sariling kapakanan. Ang pagtatakda ng mga hangganan ay hindi tanda ng pagkamakasarili, sa halip, ito ay isang pahayag ng pagpapahalaga sa sarili at pagmamahal sa sarili. Ito ay isang paraan ng pagsasabi sa universo at sa iyong sarili na pinahahalagahan mo ang iyong kapayapaan sa loob at hindi mo hahayaang ang kahit ano o sino man ay makagambala sa iyong balanseng pamumuhay. Ikaw ay hinihikayat na ipahayag ang iyong kapangyarihan at ipaalala ang iyong lakas. Ang mga anghel ay may kamalayan sa iyong tibay at handa silang tulungan kang ipakita ang lakas na ito ng mas malinaw pa. Bawat hamon na iyong hinaharap ay isang pagkakataon para sa paglago at pagpapalakas. Sa muling pagkonekta sa iyong pinagmulan, sa iyong intuisyon, at sa banal, ikaw ay nagtatayo ng isang protektibong kalasag laban sa mga enerhiyang sinusubukang ilihis ka sa iyong landas. Tandaan na ikaw ay may kapangyarihang magdesisyon kung sino at ano ang magkakaroon ng impluensya sa iyong buhay. Kung sa tingin mo na ang isang bagay o isang tao ay nakakaapekto sa iyong balanse, hindi lamang ito iyong karapatan, kundi pati na rin iyong responsibilidad na gumawa ng hakbang upang protektahan ang iyong sarili.
Hinihikayat ka ng mga anghel na magpatuloy ng may kumpiyansa, alam na bawat aksyon na iyong ginagawa upang mapanatili ang iyong kapayapaan ay magbubunga ng isang mas payapa, malinaw, at pinalakas na buhay. Ang paglalakbay na iyong tinatahak ay maaaring mukhang mahirap sa ngayon, ngunit tiwala ang mga anghel na sa dulo, ikaw ay makakaramdam ng muling pagkabuhay at pagpapalakas. Mas nakahanay sa iyong tunay na sarili at mas handa upang harapin ang anumang mga hamon sa hinaharap. Hinihikayat ka nilang magpatuloy, huwag pasyahan ng pansamantalang mga suliranin. Ito ay isa lamang kabanata ng iyong kwento, at kung ano ang susunod na darating ay nangangako ng mas maliwanag na panahon. Bukod dito, nais ng mga anghel na magnilay-nilay ka sa mas malalim na kahulugan ng karanasang ito. Ang presensya ng taong ito sa iyong buhay at ang naging epekto niya ay hindi nagkataon lamang. May mga mahahalagang aral na dapat matutunan dito na mahalaga para sa iyong espiritual at emosyonal na pag-unlad. Bagaman maaaring maging komplikado at minsan masakit ang sitwasyon, tandaan na ang pinakamalaking mga pagbabago ay madalas nagmumula sa pinakamalalaking mga hamon. Isang mahalagang aral na sinusubukang ituro ng mga anghel ay ang pagtitiwala sa sarili. Maaaring palaging nakadepende ka sa mga opinyon at pag-apruba ng iba para gumawa ng mga desisyon noong nakaraan. Ngayon, hinihikayat ka ng mga anghel na magtiwala sa iyong sariling karunungan. Ikaw ang may pinakamalalim na kaalaman sa iyong sariling buhay, ikaw lang ang tunay na nakararamdam ng iyong mga emosyon at nakararanas ng iyong mga karanasan. Panahon na upang itigil ang paghahanap ng mga sagot sa labas at simulan ang pakikinig sa mga sagot na mayroon na sa loob mo. Ipinapakita sa iyo ng mga anghel na maaaring nagsisilbi ang taong ito bilang isang salamin para sa iyong mga sariling issue, na nag-aaklas ng mga insekuridad o aspeto ng iyong sarili na nangangailangan ng mas maraming pansin at pag-aalaga. Sa halip na harapin ito ng may pagkabigo o galit, subukang tingnan ang sitwasyong ito na may pagkamausisa at pagbubukas para sa pagkatuto. Itanong sa iyong sarili, ano ang tinuturo ng karanasang ito tungkol sa akin? Paano ako lalago mula dito? Sa pagkilala na ang mga emosyon tulad ng takot, insekuridad o selos ay lumilitaw, maintindihan na hindi sila nagiging kaaway. Sila ay, sa katotohanan, mga guro na nagpapakita ng mga bahagi ng iyong sarili na humihiling na magpagaling at maunawaan. Ang pagtanggap sa mga emosyong ito, sa halip na labanan sila, ay ang unang hakbang patungo sa tunay na paghilom. Ang pagtanggap ay nagbibigay daan sa iyo na mas maunawaan sila at, sa huli, mapalaya ang mga ito. Ang pagpapatawad ay isang makapangyarihang kasangkapan sa prosesong ito. Ang pagpapatawad, hindi lamang sa ibang tao, kundi pati na rin sa sarili, ay mahalaga. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pagsang-ayon o pag-apruba sa nagawa, kundi ito ay isang kilos ng pagpapalaya sa emosyonal na bigat na kaakibat nito, na nagpapahintulot sa iyo na umusad ng mas magaan. Gusto rin ng mga anghel na mapagtanto mo na ang sitwasyong ito ay naghahanda sa iyo para sa mas malalaking tagumpay.
Ang hamon na ito ay hindi lamang isang hadlang, kundi isang pagkakataon upang palakasin ang sarili, magkamit ng karunungan, at mas lalong maayon sa iyong tunay na kakanyahan. Habang nalalampasan mo ang mga hamon na ito, magsisimulang magbukas ang mga bagong pintuan na magdadala ng mga bagong oportunidad na dati tila hindi maaabot. Ito ay isang panahon ng mahalagang pagbabago, at ang mga anghel ay naghahanda sa iyo na pumasok sa isang yugto kung saan mas magiging tiwala, mas tunay, at mas empowered ka. Pinaalalahanan ka nila na ikaw ang tagalikha ng iyong sariling kapalaran, at sa pagsasabuhay ng kapangyarihang ito, maaari mong hubugin ang iyong buhay ayon sa iyong tunay na mga hangarin. Inaanyayahan ka ng mga anghel na gumawa ng mga aktibong hakbang tungo sa iyong pagpapagaling at personal na pagpapatibay. Magtatag ng malinaw na mga hangganan sa taong nagdudulot ng kawalan ng balanse, palakasin ang iyong enerhiya, at humanap ng mga sandali ng pag-iisa upang mapagnilayan ang iyong tunay na mga hangarin at nais. Tanungin ang sarili, ano ba talaga ang gusto ko sa aking buhay? Ano ang nagdadala ng kapayapaan at kaligayahan sa akin? Tandaan, ang mga anghel ay maaaring magbigay ng gabay at suporta, ngunit ang pagpili na sundin ang kanilang mungkahi ay nasa iyo. Sa pagdedesisyon ng may kamalayan na mabuhay ayon sa iyong katotohanan, ipinapakita mo sa universo ang iyong kahandaan na yakapin ang mga pagbabagong magdadala ng tunay na kasiyahan at kapayapaan. Magkaroon ng tiwala na ikaw ay maayos na ginagabayan ng isang mapagmahal na presensya. Ang landas na ito ay maaaring maging hamon, ngunit ito ay puno ng pangako at liwanag. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa sarili, at alamin na mayroon kang suporta ng mga anghel sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Sa pag-usad mo sa prosesong ito ng transformasyon, mahalagang maunawaan na ang mga mahihirap na yugto, puno ng kawalan ng katiyakan at hindi komportable, ay tunay na paanyaya para sa isang mas malaking bagay. Madalas tayong masinusubok kapag nasa gilid tayo ng isang makabuluhang paglukso patungo sa ating pinakatunay na layunin. Narito ka na ngayon sa kritikal na puntong ito, isang sandali ng pagbabago na naghahanda ng daan para sa isang bagong simula na may mas malaking kapangyarihan at kalinawan sa iyong buhay. Binibigyang diin ng mga anghel ang kahalagahan ng paglayo mula sa mga negatibong impluwensya at pagtatatag ng matatag na mga hangganan, mahalaga para sa iyong espiritual na kagalingan. Bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa iyong personal na katotohanan ay nagpapalaya ng mga dating tanikala na dati pumipigil sa iyong paglago. Ito ay isang proseso ng pagpapalaya, isang paglalakbay na nagpapahintulot sa iyong kaluluwa na maabot ang mga bagong taas na ipinagdiriwang ng mga anghel mo ng may kasiyahan. Sa panahon ng transisyon na ito, pinapalakas ng mga anghel ang proteksyon sa paligid mo upang matiyak na ang mga negatibong enerhiya ay hindi makakapigil sa iyong landas. Isipin araw-araw ang isang bilog ng ginintuang liwanag na bumabalot sa iyo, na nagsisilbing isang kalasag na protektahan laban sa mga enerhiyang hindi nakaayon sa pag-ibig at kapayapaan.
Ang kalasag na ito ay hindi lang pumoprotekta, kundi nagpapataas din ng iyong panginginig, na nagkokonekta sa mga mas mataas na enerhiya ng universo. Habang ikaw ay nagpapalakas at lumalayo sa mga panlabas na impluensya, mapapansin mo ang paglitaw ng mga bagong oportunidad. Ginagantimpalaan ng universo ang mga gumawa ng mga may kamalayang desisyon para sa kanilang personal na paglago. Mga tao, sitwasyon, at mga pagkakataon na sumasalamin sa iyong bagong lakas at karunungan ay magsisimulang lumitaw, na nagpapahiwatig ng simula ng isang bagong yugto ng buhay. Ang taong nagdulot ng kaguluhan sa iyong buhay ay mararamdaman din ang mga pagbabagong ito. Sa paglayo at pagtatakda ng malinaw na mga hangganan, hindi mo lamang pinoprotektahan ang iyong sarili kundi nagpapadala ka rin ng malinaw na enerhiyang mensahe. Ikaw ang may kontrol sa iyong buhay at hindi na magtitiis ng anumang panghihimasok. Ito ay maaaring mag-udyok sa taong iyon na pagnilayan ang kanyang mga kilos at marahil simulan ang kanyang sariling proseso ng paglago. Muling binibigyang diin ng mga anghel na ang pangunahing responsibilidad mo ay sa iyong sarili, hindi sa pagpapagaling o paglago ng taong iyon. Bawat kaluluwa ay may sariling landas na tatahakin, at bagaman maaaring nakatutukso ang tumulong, mahalaga na ikaw ay mag-pokus sa iyong sariling paglalakbay at pagpapagaling. Dagdag pa rito, hinihikayat ng mga anghel na maglaan ka ng oras sa mga aktibidad na nagdudulot ng kagalakan at kapayapaan sa iyong puso. Maging sa muling pagbabalik sa mga dating libangan, pagsama sa mga kaibigan, o pagiging malapit sa kalikasan, mahalaga ang mga sandaling ito ng kasiyahan upang muling mapuno ang iyong espiritu at mapalakas ang iyong enerhiya. Ipagpatuloy din ang pagpapalalim ng iyong espiritual na koneksyon, maging sa pamamagitan ng meditasyon, panalangin, o iba pang espiritual na mga gawain. Ang mga anghel ay laging naririyan para gabayan at protektahan ka, ngunit kinakailangan mong aktibong yayain sila sa iyong buhay upang makakilos sila ng mas epektibo. Sa huli, inaasahan ng mga anghel ang isang maliwanag na hinaharap para sa iyo. Lahat ng iyong pinagdaanan ay paghahanda para sa mas malalaking at mas kasiyasyang oportunidad na paparating. Habang ikaw ay lumalaya mula sa mga nakaraang impluensya at kinukuha ang kontrol ng iyong buhay, ang universo ay handa nang ibigay sa iyo ang mga masaganang biyaya. Maging bukas at handa sa pagtanggap ng lahat ng nakalaan para sa iyo, sapagkat ito ay dakila at lampas sa lahat ng inaasahan. Panatilihin ang pananampalataya at magpatuloy ng may tapang at paninindigan. Tinitiyak ng mga anghel na ang pinakamahusay ay darating pa.